Hello guys, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay dito kami sa Ilihan Hardware. Ang binili muna naming mga materyales ang unang magagamit ng ating karpintero bukas. Shout out sa atong mga amigo ug amiga diring dapita. Ang mga materyales na binili natin ngayon ay para kay Jisa sa bahay ng kanyang lolo kung saan siya nakatira. At dahil medyo hapon na hindi na makaya sa oras, maihatid namin to pero bukas pa magsimula ang ating karpintero. Galing sa Ilihan Hardware, patuloy kami doon kay Jisa, dala na namin ang uh, partial nating uh, materialis. Maraming salamat sa ating mga sponsor, sa mga nag-abot. Maraming salamat. Yan po guys, uh, mayroon tayong ano, uh, unang materialis natin. So ito ang unang uh, magagamit sa karpintero. Ito.
Tinanggal na ni tatay ang ano, bubong nila.
Yan, tinanggal na po yung bubong.
Ah, dito si Kuan. Si Jisa.
Yan. Yan, ito po yung kugon na bubong guys, hindi natapos. Yan. At saka wala nang makukuhang kugon ngayon. Jisa, nagunsa mo diha? Ha? Naglungag? <laughs> Yan ang mga pinsan ni Jisa. Itong isa oh. Unsa imong gibuhat?
Gaan sa mo dyan.
Ah, module. Si Jisa nandito oh, nagsaing. Yan. Dito po yan siya magsaing araw-araw sa gilid. Sino po ang nag-ano dito? Nagtanggal sa ano po, sa bubong?
Akong stepfather o tatay.
Ah, yung stepfather mo at tatay mo? Ay, yung lolo? Stepfather at lolo niya nagtanggal doon sa bubong oh. Yan.
Para da di, di mahal mahasol.
Oo, parang diretso-diretso na ang pagtrabaho. Yan po.
So dito sa gilid nilagay yung bubong. Yung bubong na pagkagawa po ay mga kawayan tapos kugon.
Kugon.
Hindi natapos-tapos, no? Bakit po hindi natapos, Jisa?
Kay kuan. Kuwang kugon makuan.
Kulang sa kugon. Naubos ng mga kugon. Yan na nag-ano po, nagluluto si Jisa. Yan, mayroong manok dito, pangulam ba? May adobo ba? Yan po, wala nang bubong. So yero po ang ilagay dyan. Yan. So ang sako, wala na, na natiwas na.
Mm.
So saan kayo matutulog?
Wala ra gawas.
Dito lang sa labas? Dito po nilipat po yung ano to, maliit na kubo. So nandito yung mga pinsan ni Jisa, oh. Yung mga mga magaganda din. <laughs> Si Kuan, si sa ay sa Saira, Asyara at saka si Aileen,
Sarah. Raylin. Raylin. Raylin.
Railim. Hindutan yung mga pangalan ay. Si Railim o si si Siahara, Siara. Yan nandito. Nasaan yung lolo mo?
Ito nandun na. Nag
Yung nanggamas doon? Mayroon ding uma ang lolo mo doon sa kabila?
oh, naraman dire at bang oh.
Sa inyo din? Ah. So yung diyan, natapos na diyan?
Wala.
Ha? Hindi pa tapos?
Manggura man mayroon unta niya. Nagdan man
Ang sa may ano, lungag na mais?
mais.
Oh, kasi mahilig talaga sila sa giniling na mais, guys. Pwede lang dito sa gilid ng C R. Ngayon po na ano po, nga wala kayong C R, saan kayo mag ano po?
Wala, sa libon lang.
Ha?
Sa libon.
<laughs> Sa Libon raw mag C R? Layo kayong Libon.
Ah, ah. Tag-asa ka na dili makita.
So pagawan namin kayo ng C R ha. Para dito na lang kasi mayroon naman kayong tubig, no? Okay ba yung tubig niyo diyan?
Musay way aga.
Minsan walay, walang tubig.
Mm.
Ah, ganun po ba?
Pwede na siya maluto.
Hapit na na maluto. Yan po guys, uh, si Jisa po nagsaing po ng giniling na mais. Paborito po ito ng lolo niya. Yan po, at saka yung manok nagsamok-samok sa dapita, oh. Mm, ihawa na Jisa para di na magsamok-samok ba. Latan. <laughs> Yan.
Manukan lang.
So ano po yung ulam ninyo ngayon?
Kuan na.
Ha?
Utan.
Utan? Ang kahoy natin. Ang tiil ninyo ha, basig maigos ang ilit. Yan.
Yan po, ah, ngayon po guys. Yan po ay na-diskarga na po yung kahoy at ang yero, nandito yung yero. Bali, labing apat na yero po. Yung uh, sukat otso at saka size ang sukat para idugtong.
Lagi
Uh, lagyan mo ng kahoy dyan bro, baka maano ang paa ba? Masugatan ang paa. Hmm. Delikado ang paa masugatan. So lagyan ng kahoy. Uh. Yan po guys, ah, si tatay. Tatay Noli tumulong din. Yan. Tatay Noli. So ito lang po yung materialis natin muna. Tingnan natin kung ano pang kulang natin dito. So madali lang kasi mayroon naman tayo sa sasakyan. Madali lang pagbili. Yan. So lagyan natin ng stopper yan tay, yung uh, sanipa, para maganda tingnan.
Oh.
At saka insakto tong yero tay no, yung sin ba nga otso og size isumpay no.
Oh, may trese na.
Oo.
So, oh, may katorse.
katorse man siya. Kung isumpay niya naman na siya kuantay kanang sap sapaw ba?
Saknib.
Oh, hapnig. Oo. So okay kayo. So ang plywood atong gigamit ay kay atong pinturahan lang. So ato ni siyang pabuhatan og hagdanan. Nya dinhi dapita tay, dinhi dapita.
Amin na rin.
Oh, atong buhatan nig murag kusina nimo tay, okay ra?
Hmm.
Nya naa kay diri ang lungagan. Nya ang C R tay, asa ibutang ang C R?
Ah, diha sa diha na. Adto man dito ang ako mamalhino ng kuan sa gripo ana dapit oh.
Oo.
Nang magdaot ang atong tiyan sa bako.
Oo.
Mudagan pa man sa tuglayo.
So sa karon tay, asa mo na nag-C R karon tay?
Ato sa araw dito sa gingan.
Kalibunan?
Oo.
Oo.
Unya ma daot tagin tiyan ap maapsan usahay kanang kuan gyud.
Oo. So importante kay ang C R tay.
Oh, importante.
Labi na wala na may problema kay naa mo'y tubig tay no.
Oh, naa lagi niya karon kay Kuresma.
Oo. Hinay kayo.
O mag-unda-unda, magundang-undang ang agas. Wa man gani agas gahapon.
Magundang-undang agas. Oo. Tagpila sa na inyong buwan sa tubig niyo diha tay?
Ah, minimum pa among gibayaran ani siyento treinta y singko.
Oo. one treinta y singko ang bulan minimum.
Oo, oo.
Oo.
Pero daghan ang kagamitan nanang i kuan na sa mga tanom, labig na ay baboy.
Oo.
Oo.
Amo kuan na eh, dako-dako na mulapas na gyud sa kuan.
Oo. So himuan na tog C R ha. Oh, unahon sa nato ning unahin muna natin yung itong dingding dito at saka yung bubong para mayroon kayong matulugan.
Oo.
Ha? Para padayon ang pagtrabaho, makatulog na mo diha, ang trabaho pagtrabaho di sa gawas padayon. So unahon na to na diha sa ana.
Una dito, ato.
Oh, atop og kana diha ha. Mao na tong unahon. So ana na lang. Dito po yung kusina. Dito, lagyan ng ano dito, bubong. At saka bumili pa tayo ng materyales para dito at saka gawa ng C R doon. So, ang pagkalot sa C R tayo na ate masuhulan mo kalot.
Anay.
Mm. <laughs> Ay, kaon nagmangga man na kaglungag.
Gabaw na.
Oo.
Analay wala pa.
So ang panday ha, ugma pa mo ang panday. Magsugod buntag. Oo. Kuyuga na mo dire. Oo. Nga wala rin may klase karon.
Nag-exam mi ganiya.
Aga lang natapos.
Ah.
Oo. Ano yan na third third quarter?
Fourth class. Quarter.
Fourth na? Oh, malapit na pala ang closing na. Ayo na taron murag katapusan ng closing na. Mm.
Sa twenty-nine.
Oo.
Pasalamat kay di mag-uwan. Di mi mabasa.
Mahuman ganin yung balay, pagampo na sa mumuwan, ha? Kay para mabuhi.
Oo. Magampo na ka maulan ha, ano man sa inyong balay? Ay na pag-ampong mo sige init. Ha?
Dili na kay wala naman mabasa, di naman mabasa.
Oh, yan po guys, ah, ngayon po guys, kaya nga ang haba na ng init ngayon, ilang buwan na kasi si Jisa po laging nagdadasal na sana Lord, huwag huwag na sanang umulan. Kaya nga sobrang init ngayon. So pagkatapos ng bahay ninyo, magdasal ka ulit, Lord, bigyan mo kami ng ulan.
Uwan.
Kasi patay na lahat ang pananim namin. Ganon ha? <laughs> Yan po. Ano pong masasabi ninyo, uh, Jisa, na mayroon pong nag-comment na ano daw, uh, kamukha mo daw si Lorna Tolentino. Kamukha mo daw si Lorna Tolentino nung kabataan kasi may ano ka dito, may nunal, no? Sa kabila. Hindi. Sa Pikas, oy.
Are?
Oh. <laughs> At saka mayroon ding nag-comment na kamukha mo si Janila. Janila ba? Janil. Janila Sal- Salvador, anak ni Philip Salvador.
Ganda pa naman.
<laughs> Kamukha mo daw. So masaya, mayroon kang kamukha na artista. Ha?
Salamat po.
<laughs> Yan po, ah, ngayon po ay malapit ng magabi. Uuwi na kami. Yan po, bukas na ito magalaw. Kanina po ay tinanggal po yung bubong.
Tinanggal na sa ano po sa tiyuhin ni Jisa. So bukas po uh, tuloy-tuloy ang pagtrabaho sa karpintero dito kasi hindi madali pagtanggal diyan sa bubong. Oh. Ang bubong nandiyan na sa gilid, magamit pa yan kapag magawa ng maliit na kubo, no. So ang yung kubo diyan sa harapan dito inilipat dito. So paano to Jisa? Sa gabi Jisa, pwede yung plywood i-ano ninyo? Ituyok. Ha?
Oo, diha ra mi matulog.
Oh, para hindi maginaw dito kayo matulog. I-ano ninyo yung plywood, gamitin niyo yung plywood, ha? Para pang salimbong sa hangin, ha? Oo. Yan po bukas. Maumpisahan na to bukas. Siguro siguro limang araw to. Matatapos tong limang araw. Limang araw, dugay. <laughs> Okay lang.
Okay lang. Oo.
Oo.
Basta maayos lang.
Oo. <laughs> So masaya?
Para dili na mabasa og maabot na maabot na ulan.
Oo, masaya? Oo. Mayroong nagsabi sa amin yung palayaw mo.
Bakikang.
Ha?
Bakikang.
Bakikang yung palayaw niya. So ang ganda ng ang ganda ninyo, Bakikang yung ano po, yung palayaw ninyo. <laughs>
Si Papa kasi ano nagpangal ano sa akin, oh.
Nagpangalan sa inyo. Yung uh, pa palayaw, palayaw lang, Bakikang. Pero okay naman yung Bakikang.
Mm, kay magtanom siya sa una og kuan, bakikang nga salida.
Tapos
Nya iya tong gi kuan nga bakikang ukong angga.
<laughs> pero okay ka lang na uh, tawagin kang Bakikang.
Okay ra, maanad na lang.
Na anadra. Oh, yan po guys, si Jisa po ang palayaw niya si Bakikang. Pero okay naman yung Bakikang. Kahit pangit yung pang yung pang itawag sa inyo, pero maganda naman sa personal, di ba? No? Lalo na kapag mayroong mag-sponsor sa inyo, baka naman mayroong mag-sponsor na ipa-makeover natin si ano po, si Jisa. Pero yung ano lang, pag may okasyon lang, kasi kapag i-makeover ka na mag-ano po, na, naka magdadam, magdamo ka, mangguna, perting lisura. <laughs> Guwapa kay ka dito sa kasagbutan, maguna.
Kaumpat. Gunahon.
Uh, hindi na kami masyadong magtatagal kasi ano po, uh, gabi na po. Yan po, bye-bye muna Jisa.
Bye-bye.
Uh, bye-bye. Nandito din yung pinsan niya. Uh, bye-bye, be. Bye-bye. Uh, <laughs> uh, kasi yung mga pinsan ni Jisa at yung kapatid niya sa ina, pumunta din dito minsan. No? Musoroy sa din eh. Oo. Sumbuti na lang uh, dumalaw yung mga kapatid mo dito, yung mga maliliit.
Oh.
Oo. Oo. So tapos nang nagsaing si Jisa, yan po ang kaldero nila. Yung kaldero mo, ano mo, linis-linisan mo. Ha?
Kung may ano panglinis.
Bili tayo ng brass. Yung steel brass. At saka bibili din kami ng ano, solar lights. Ha? Parang hindi kayo madilim sa gabi. Ha? Sige na, bye-bye na.
Yan po, ah, maraming salamat again nila ni L G Eroy, Polomolok Jinsan, Mister Bay, si uh, Jason Garcia Tayuna, Jubilin Ayan. Ngayon, salamat din sa mga nagdagdag, sila si Gundang uh, Alban, nine thousand nine hundred sixty, G P F G Brothers, nagdagdag ng one thousand, Maria Cecilia Cajoles, nagdagdag ng one thousand thirty. Maraming salamat at shout out din ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Salamat sa pahabol gift sa aking uh, birthday. Shout out po sa inyo. Shout out din nila ni Miss L C one thirty, Charity, Charity Ladies of Melbourne, Australia, El Shaddai Family of Singapore, Charity Supporters Group, Zoe Anika Escondido, Ma'am Josie Dongbo, Ma'am Reggie de Labina, G T M of Scarborough, Canada.